Nadakpa 51 anyos ng lalaking may pusil patay si ang 38 anyos ng asawa na ato sa gabi idaplin sa daan sa barangay Tabonok, Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femary Dumabok. Nasikop alas 3 gahapon sa hapon sa tambalanan ang 51 anyos nga suspitsado ng si Rodino Francisco. Matos sa hepe sa Talisay City Police Office nga midangob si mga kabanay sa lungsod sa dalaget ang suspitsado nang ka, huwag pa matod motor bangka, apan na nagibalik kay di ay maoy gamiton unta paglabang sa silingang probinsya. Apan na og o gasolina sa kadagatan sa lungsod sa Alkoy. Gingong desperado na kiniyog nagbuak og butilya nga gigamit pagdunggab siyang kaugalingon. May na lang nakitaan kini sa mga mananagat o gidala sa tambalanan. Pasok pa rin to sa hot pursuit no? kasi continuous Uh, relentless and non-stop hot pursuit man yung kan yung ginawa natin. Ang plano niya is uh, dadaan sa sa dagat kasi alam niya na naka-alerto ating kapulisan kasi nga po uh, na up naman natin yung ibang police station. Out of desperation, no, he tried to kill himself. Uh, actually, ang unang statement ng, ng suspect ay mag-ikog sana siya sa baril. Si Francisco nga naka-hospital arrest pa karon. Gingong miangkon sa kapulisan sa gimong pagpatay siyang asawa ni Domingo sa gabi. Ang negosyanteng biktima nga si Aileen, 38 anyos, nagkaunuban siyang kabanay daplin sa baragay barangay Tabunok Talisay City sa dihang gipusil sa makadagang higayon sa iyang bana. Matud pa ang grabing gibating selos ang hinungdan nga gipatay ni ini ang biktima. May nabasa siya sa chat. coding uh, according to him, uh, on his allegation, na uh, Uh, may kabit uh, may kabit nga po yung ating biktima at the same time siya daw yung uunahin papatayin kaya inunahan na niya yung ating biktima but uh, in contrary naman po sa sinasabi ng ibang witnesses Nasutaw sab sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nga dunay unum ka mga pending warrant of arrest ang suspitsado tungo sa dakdiyang kaso sa pagpamusil sa Uzamis City. Kasong pariside ipasaka sa dinakpan. Uban ni Godfrey Lien, family Dumabuk. Balitang Bisdak